What's up, what's up mga ka-crazy babes ko dyan out there? So this is me again, your vlogger for today, JenJDLyn. So sa mga bago po sa aking YouTube channel, don't forget to like, views, and subscribe. And hit the notification bell for more upcoming vlog, upcoming LS, and upcoming videos. So for today's vlog guys, our topic for today is magkano nga ba ang kabuuang natanggap ni Miss Diwata Pares Overload sa mga kilala at bigatin sa industriya at sa social media.
Nice.
Ivana Alawi nagbigay ng 85,000 pesos tables and chairs. Vice Ganda nagbigay ng 80,000 pesos for tables and chairs. Awit Gamer nagbigay ng 10 sakong bigas at 20,000 cash worth of 35,000 pesos. Cruz nagbigay ng 120 talent fee, laptop, iPhone at gold. Toni Gonzaga nagbigay ng 350,000 talent fee. Rosmar nagbigay ng bahay, motorsiklo, aso, sasakyan at 1 million cash worth of 5.5 million pesos. Alex Gonzaga nagbigay ng 50,000. Chef Family and Rosmar Tan nagbigay ng 2 million pesos. Boss Toyo and Boss Eugene nagbigay ng almost 200,000 pesos. Ang natanggap ni Miss Diwata Pares Overload ay nagkakahalagang 8,420,000 pesos. So dito nagtatapos ang ating video for today. So thank you for watching, everyone.